Panibagong araw, panibagong fishing adventure na naman mga boss, idol and madam.
And syempre, welcome back sa Talim Island Pride. For this video, mamimingwit kami ngayon kasama mga batang anglers dahil Sunday ngayon, free nila para mamingwit. Pagkakataon nila para makapagtampisaw sa tubig at makapanghuli ng isda para sa pamilya.
Shoutout nga pala kay Boss Richard De Leon at sa jowa niya kay Sai Ham from Hong Kong.
Oh, putang ina mo. <laughs> Gago ka, makakawala ka pang putragis ka. Nga nga. Ay, wow, dalawa agad, malupit. Ito. Meow, meow, meow. <laughs> Oh, pangalawa mga boss. Yee. Pangalawa. Sige. Huli na mga boss, pangatlo. Pangatlo mga boss. Pangatlo. Ayan oh. Pangatlo. Ayan mga boss oh. Tatlo no. Bago lang. Mga wala pang mga five minutes. Jackpot agad.